Hello guys! Welcome to the vlog! Ang ating vlog is yan. Ito yung mga album mga album ni Missus nung siya ay dalaga pa, at we are trying to preserve it. Kaso lang guys, ano siya, kumot na sa taguan siya sa cabinet. Nag-amoy siyang ano, amoy, parang amoy ipis.
Taguan.
Amoy ipis siya na amoy taguan. Ito yung siya dalaga pa. Dalaga at sariwa. Dalaga at saka sariwa. So, ang gagawin ko guys is, since na-preserve namin siya, ngayon, ay tatanggalin natin ang yung amoy. Amoy taguan, amoy cabinet, amoy ipis, halo-halo na. So, gagamitan natin siya ng lemon at saka ng cloves. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano gagawin natin. Hindi natin pupunasan ng lemon. Ayan. So, pupunasan ko muna siya para matanggal yung medyo may mga alikabok. So guys, ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Gawa na, ito yung aming wedding album. Kaya, talagang kailangan i-preserve. Intact pa naman siya.
Katibayan. Katibayan yan, katibayan.
Hmm. Pwera lang yung mga plate plated.
Pre. Ay, oo nga no.
Natanggal, nagtanggal yung mga sulat na gold. Pero okay lang yan, at least yung main.
Nawala yung kung kailan yun.
Nakaganda rin yung cover na to. Yung pinaka-cover niya.
Oh.
Pero sa lahat ng mga album na ito, ito yung pinaka-amoy amag talaga.
Bakit kaya?
Hindi naman siya amoy amag, amoy alikabok, luma. Anong bakit?
Ba- bakit kaya nag-amoy na ganyan?
Eh, is kasi close siya ito, open na.
Mm.
Pero halos parehas lang siya.
So, ayan guys, tapos ko nang punasan every page, each page, each pages. So, lalagay ko na siya dito sa cooler. Medyo i-open natin siya ng ganito. Oh. Pero tingin ko hindi siya magkakasya. Kakasyahin ko na lang. Kailangan siya kasi medyo open. Ayan. Basta meron lang hangin na pumasok. Open siya.
Adi maraming beses kang, maraming ganyan.
Oh, yan. Ganyan.
Hindi ibig sabihin maraming...
Lalagay ko siya dito lahat. Basta, ano, pagkakasya niya lang. Sa may pasukan ng hangin. Tayo medyo ayos natin ang paa. Yan. Yan, kasya siya. So, guys, gagawin natin is the main event of the evening. So,
Oh, it's time to sleep.
ito ang gagawin natin guys. Meron tayo ditong cloves, lemon.
Ano ba yung cloves?
Ito, ayan yung cloves. So, itutusok natin siya dyan. Sa isa.
Matigas ba yan? Matutusok?
Oh, matutusok. Magagawa tayong parang korteng coronavirus. Parang kailangan natin tusukan ng ano, may.
Kaya nga.
Ano ba ang tusok dito? So, ayan, gagamitan ko ng pangtusok. Ano bang ginawa ko dati?
Saan mo ba ginamit?
Doon sa bahay. So, ayan guys, tapos na natin tusok-tusokin. Ngayon is naamoy ko na ang lemon. Lalagay na natin, madali na natin malalagay itong cloves. Kasi itong cloves guys, parang kaparehas to ng ng tawag dito, star anise.
Ano? Star anis?
Star anise.
Anish?
Tapos yung lemon, mabango din siya. So maghahalo yung kanilang essence, aroma. So yun ang mag
Ano?
so yun yung lalabanan niya yung amoy ng ng album na amoy cabinet. Sila maglalaban ngayon para mas pag binuklat siya, hindi na siya amoy cabinet at amoy alikabok. Lahat-lahat na. Ayan o guys, parang coronavirus. Ayan guys, kasya na to, isa lang. Oh, super bango. So ilalagay ko lang to dito guys para makulong siya. And then sasara na natin. Ayan. So ito hindi siya kasya. So hintayin na lang natin matapos yun and then saka natin ito ilalagay. So for the meantime, wait natin siya and then saka natin, yes, that's it. Hello guys, what's up? Back to our vlog. So ayan, after magdamag natin uh, ikinulong itong ating mga album para matanggal natin yung amoy niya na amoy cabinet at mga amoy parang ipis ganun. So tingnan natin kung naging effective ang ating D I Y bad odor removal sa ating mga photo album. Let's go guys! At so ayan guys, buksan na natin ating mga album. Dito sa may parang cooler na inilagay ko. Ayan, amoy lemon. Mm. Ayan nga. Merong amoy siya na lemon at cloves. Ito yun eh. Ito guys. Ayan, para siyang coronavirus ang itsura. Pero pag pinagsama mo yung cloves at saka lemon, gusto ko siya yung amoy niya. So, effective naman guys. At medyo natanggal na yung kanyang amoy dito sa mga album. So, ayan guys. Thank you for watching. And see you on the next vlog. Bye guys. Mm, mabango na. Mabango na ang mga album.